Magandang hapon uh, mga kabertudes. Ito nga pala ang aking mga grapa. Uh, ito po ang may dalawang klase na grapa. Merong uh, sangkap at uh, merong mga karga na orasyon. May kakaibahan po silang dalawa, pero iisang uh, bisa din ang ating ginawa. Ito po ang uh, garapa na may mga sangkap, iba't ibang sangkap. Ito po ay ipapakita natin yung bisa niya. Ito ay mabisa, pangkalahatan. At uh, kayo po ay pupunta sa mga kagubatan, bundok. Kayo po ay safe pag dala-dala niyo yung garapa nyo. Dahil ito ay kalikasan yung uh, laman nito. Ito ay napakabisa. Ito ay may gabay. Ito ay may lakas. Ipapakita ko sa inyo ang bisa niya mamaya. Ipakita ko sa inyo kung ito'y mabisa o hindi. Dahil ang gagawin natin, itapon natin ito sa mataas, sa hagdanan, para malaman niyo po kung mabisa po siya, kung mabasag po siya o hindi. Kasi pag di siya mabasag, ibig sabihin ang kanyang proteksyon ay andyan pa rin. Ibig sabihin, pag kayo maka uh, kuha nito, kayo po ay safe, protektado kayo sa disgrasya. Uh, dahil uh, meron ito yung binigay ko sa, sa tatay ko, ang mga ganitong garapa. At uh, ito'y uh, gumana dahil po itong dalawa na ito, dahil po may bisa po siya. Gumana po siya dahil uh, uh, nabundol siya ng sasakyan na di pasahero. Tapos nung malapit na, parang ganito na lang yung ano, yung yung lapit ng sasakyan at sa, sa katawan niya, ay bigla siyang um, iniwas ng kanyang gamit. Parang parang hin, yung yung ano yung sasakyan ay bigla po yan hum, huminto na parang uh, tumagilid, gumanon eh. Tum, tumagilid, parang may tumulak sa sasakyan na i ano po siya, i parang ganito. Ito siya, yung nakatayo, naka ano na siya, naka ano sa, sa sa lane, sa kalsada. Tapos ito yung sasakyan. Nung ginanon siya, parang may tumulak sa sasakyan, parang gumanon yung sasakyan. At di po siya napano. Dahil po yan sa gamit. Dahil po yan may mga gabay na siyang nagpoprotekta sa taong gumagamit sa kanila. Uh, yan po ang mga bisa ng mga gamit natin. Yan po ay mismo ang tatay ko na uh, testimony sa mga sa kahapon yun nangyari. Uh, muntik na siya na bundol. Dahil po yan sa mga gabay na meron ka, meron siyang kumpleto kasi yung gamit niya. Uh, meron siyang uh, chaliko, meron siyang garapa, lahat gumana lahat. Kung hindi yun gumana, siguro talbog siya. Ang layo siguro na ano niya, na puntahan. Dahil sa mga garapa na ito ay uh, uh, tested, tested na gumagana. Ang importante, anhin mo yung magandang garapa, anhin mo yung mga garapa na na, na binibinta ng uh, kung sino nang nagbibinta. Uh, yan po ay ang importante, ang bisa, ang bisa talaga. Uh, ito, hindi ko naman ini-offer sa inyo kasi ito, may itong gamit na ito, may uh, may nagmamay-ari na nito. Kaya pinakita ko sa inyo kasi uh, para uh, para ma malaman nyo itong mga garapa, kahit anong tapon mo to, hindi siya mababasag dahil may gabay na po siya. At uh, uh, meron kaming ginagawa na mga ritual bago po ito magiging uh, sangkap. Meron na po siyang, bago po siya ginawa, may mga bisa yung mga nilalagay natin na mga pangkalikasan. Ito yung garapa na may laman ng mga orasyon at sangkap, sangkap din ng mga mga kahoy-kahoy. Ayan. Ang gagawin natin, itatapon natin to sa hagdanan isa-isa para malaman nyo kung mabasag o hindi. Ipapakita ko sa inyo. Pero one time lang natin gagawin kasi pag ang sobra, siyempre parang uh, sasabihin ng mga gabay na wala kang tiwala. Kaya ipakita ko sa inyo. Tara, punta natin sa uh, sa hagdanan. I-post muna natin para ano.
Ito po ang gagawin natin. Medyo mataas-taas ng uh, konti ang hagdanan na ito. Dito po tayo. Ayan. Dito po. May mga gumagawa sa bahay natin. Ito po yung hagdanan. Kaya ang gagawin natin, isa-isahin natin, ihulog ito para makita nyo talagang kung anong bisa ng gamit na ito. Ito po, yung unahin natin, ito yung garapa na may orasyon. Ito po, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Isa pa lang. Ito pa. Yung garapa na uh, walang uh, orasyon. Ito. Ayan. Makikita nyo na kung alin doon ang may basag o wala. Tingnan natin. Ayan po. Nakikita nyo yung ano, wala po siyang galos, wala ring basag. Buo pa rin. At ayun pa yung isa. Ayan, mga kabertudes. Yan, mataas na yun. Yung tinapunan natin, oh, walang basag. Wala po siyang basag at walang galos. Ibig sabihin, ang bisa niya ay malakas. Ayan po. Tingnan nyo. Wala po siyang basag. Kaya yan, uh, kung kukuha kayo ng mga gamit, uh, kung kukuha kayo ng mga gamit, ang importante, protect, uh, protection. Maprotektahan kayo ng mga gamit nyo. Kaya ito, uh, walang galos, walang uh, basag. Kaya ito, napakatibay na gamit. Uh, kung sinong gusto, uh, P M nyo lang ako sa messenger ko. Uh, ito ay napakabisa talaga na gamit. Ayan, tingnan nyo. Mataas na ano to.
Ang, ang taas na mga ano, mga ten.
Ito pinataas na.
Taas ang ano, da, alin dablaw? Babaw? Mga ten, mga ten feet? Alin dire?
Sarang bro.
Sobra no?
Ay. Unse?
eleven?
Oh, eleven feet.
eleven feet? Ah, taas naman na. Ayan mga kabertudes, uh, eleven feet ang taas. Ayan po ang ating gamit. Sa eleven feet ay di siya nabasag. Kaya maraming salamat. Paalam and God bless.